Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kung sina Bea Alonzo at Dominic Roque ay maraming pakilig lately sa kanilang sweet photos sa U S A. Hindi naman nagpapakabog ang mag-asawang Richard Gutierrez at Sarah Lahbati na kasalukuyan namang nasa Switzerland. Mistulang mga honeymooners nga ang dalawa sa kanilang mga sweet photos, habang nililibot ang iba't ibang lugar sa Switzerland. One time ay nagpunta pa sila sa lake na isa sa location ng hit Korean drama na Crash Landing On You nina Hyun Bin at Son Ye Jin. Panalo rin ang post nila. Kahapon ay may bagong pamitay na post na naman si Sarah, na talaga namang napapa-O M G ang mga netizen. Sa larawan ay makikitang buong ningning silang magka-lips to lips ni Chard, habang nasa yate sila at nakahawak pa ang kamay ng aktor sa kanyang legs. Walang sinabi ang kissing scene sa pelikula. Caption ni Sarah, "A day on the lake with my faves." Makikita rin sa mga larawan na kasama nila ang ilang mga kaibigan. Anong masasabi mo sa balitang ito?